Ayan. <laughs> Saglit pa lang tayo, pagod ka na? Meron kaming bisita.
Sa'yo tato. No water? No. Oh.
Pababa na kami, guys! Morning everyone! Sunday na naman dito sa ating munting bahay. <laughs> At maaga kaming nagising ngayon dahil meron kaming bisita. <clears throat> Yan, maaga kami nagising ngayon kasi papunta ngayon sila mama dito. Dadalaw daw sila. <laughs> Kala ko talaga ang tagal hindi nakita pero yeah, matagal na din kami din ako. Siguro dalawang buwan na din. Kaya mamasyal daw sila. So kasama yung buong yung mga kapatid ko. Dalawa sila tapos sila Mama La and Papa Lo. Yeah, excited ako. Sama kayo sa amin sa buong maghapon namin kasi ano, minsan lang silang nakakadalaw dito sa amin eh. So, yes! Let's go! Kapit na daw sila, Mama. So, ayan ang ating menu ngayon. Nagluto ako ng sinigang na salmon. Yan, wala pang sabaw. Inano ko pa lang. Sinangkutsa ko pa lang sa luya. Yan. Kaya ko lang magluto. Sakto nandiyan na daw sila Mama sa labas. Tara, tara sunduin natin. Aba, mga kuyaters ah. Andun na, andun, higa na dun. Tata! Namasyal sila. Si Sam.
Ay, Sam Sam.
Nanay na kayo dun, dali gisingin niyo na. Si Mama La.
Pa namin
Aray ko. Mama La! Yes! After ilang taon ulit mo. Ayun, oh, maraming tao dyan. Pasok, tulog na kayo, dali. Bakit ang dami niyong dala? Tata! Tata is here! Sam was this? Pasok na sa bahay mo!
Kaya nga nasanay na ako dito.
Halika na. Malapit ka na naman umuwi dito. Hi! Who's that?
Mama La! <laughs> Nahihiya pa siya.
Ay!
Nahiya siya?
Ay!
Ay, Tata! Sino to?
Tutu!
Tutu!
Sino to?
Ah! Ayan, sino yan?
Ako.
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Ako. Sino to?
Yan, sino yan?
La.
La! <laughs> Ito, sino to? Sino to? Ito, sino to?
Nakapang ka.
Sino to?
Sam, sino to?
Ito, sino to? Ito!
Tutu.
Wow! <laughs> Welcome, guys! Sa kulungan namin mag-iina.
Ah, oy!
Ay, wow!
Go!
Anong let go?
Go! Let's go! Oh, let's go! Matutulog ang kami. <laughs> Ah, kain muna tayo.
Yay!
Egg, egg, egg.
Hello! Ang saya ah!
Ay!
Ang dami nilang pasalubong!
No! Ang laki na nito! Ang laki na nito!
Talaga? Bakit kala ko ba hindi na kayo magdadala nito?
What?
What?
Ay! You like this, di ba? Bigay na, bigay ng mangga.
Wow!
Mine! You like this?
Wow!
Okay, oh.
Ayan na. Ayan na. Ang ganda ng gising ah.
Dali lang maglaba dyan.
Ay, grabe mangga! Ang OA ng mangga!
Tapos lalabas lang yan, ha?
Ito galing pa.
Ay, palaman pala yan.
Ang OA!
Daming gamit. Mag-overnight po ba kayo?
Hindi, pasalubong lang nila yan.
Ay, sabi.
Kuya, galing to kay papa mo.
Papalo!
Ay, yung ano.
Ay, wow! Merong ayuda!
Daddy!
Ay, that's me.
Kala mo, dumating din ako?
Hello! Happy yan si Sam? Happy?
Tutu, to.
Wow! Grabe naman! Merong cassava cake tsaka banana cake, oh.
Ito yung alamang anak ko.
Kasi Tutu.
Nahiga na.
Higa na?
No!
Bagnet. Wala, grabe naman. Wala na, meron pa kayong ganyan.
Ito pa, butchiron.
Ayan ang gusto ni Gado.
Eh, masarap yan.
Sarap nga.
Uy, butcheron. Cham cham.
Uy, ba't ang daming ayuda?
Tubig. Ay, gagi. Bukas na pala tubig.
Come on, come on.
Saan kayo nakauwi din kayo?
No, no. Who is that? What's this?
Ha?
Egg and? What's that? Hot dog? Hot dog? Hot dog! Hot dog! Say hi. Hi, say hi there. Hi.
Hi! I'm here at
Happy, ganda gising ah.
Bagnet, guys. Oh, ang ganda.
Ah! Tapos meron din silang dalang butcheron. Meron din silang dalang piyaya, pagkalaki-laking piyaya. Tapos ito daw kay Samsam yung kay Sing na pasalubong. Tapos, nagdala pa naman ng 5 kilong kamote.
Wow.
Tapos ang ating paboritong mangga! May alamang na din yan. Tapos ang daming nilang dalang gulay. Talagang parang kakapitas lang. May upo. Meron kaming sitaw. Ay grabe, ano to, kumpleto naman. Ang daming luya. Oh, ayan oh, tapos meron ding piko na mangga. Siguro galing kila mami to. Grabe, sobrang dami nilang mga paayuda. Tapos ito naman galing kila sa aking biyanan. Nagpadala sila ng dinuguan. Thank you, Mama. Thank you po. May padala pang chocolate. Thank you po. Happy ikaw? No, tingnan mo si Mami, oh. Hi, Kuya Jayco! Dito si Mama La!
Ano, James yun?
Ang laki na din ng ano yan.
Again, lipstick.
Yan! Ready na yung lunch namin. Ang lunch namin ay dinuguan. Tapos yung niluto kong salmon.
19.
Dala yan nila Mama. Padala ng aking mga biyanan. Yan! Nandito na yung pinadala ko kay Mama na mangga. Ito lang ata kakainin ko. Kumain ka nga kanin. Ikaw na na. O, yan na sa'yo yan. Hi guys! Yes! Pupunta kami ngayon sa Yes Mariveles, yung may arko dito. Para lang magpa-picture. Kahit ang init-init, go push.
Alauna.
Laban.
Time check.
<laughs> Time check, Daddy, 1:30 na, no?
1:18 pala.
Ah, 1:18 yan. So, medyo mainit. Ay, si Tata! Ay, Tata! Dito sila. Bihira lang sila magpunta dito. Parang once a year lang. Pero nakatawa ngayon kasama silang yung mga kapatid ko. Nung nakaraang taon kasi si Mama lang madalas nagpupunta dito eh. Picture daw sila. Ay, buti medyo malilim. Banda dun.
Malilim ba?
Gusto raw nilang magpa-picture ang mga turista. Kala mo naman talaga, ang dami talagang tourist spot. Sana sa susunod na pagbalik niyo magkamaya tayo, Daddy, no? Daddy, nawa no, sa April.
Kamaya ko.
Talaga lang sa trip ni Mama eh. Talagang gusto talagang kaliligo lang. Tapos pagpapaaraw tayo, kaya go tayo.
Oh, picture daw.
Let's go na! Picture na natin. Pagbigyan na natin, guys.
Puntahan si Mama.
Suportahan.
Here. At the bottom of the buckets, you can sit and relax while seeing the panoramic view. So as of now, you can go near the cross, but you cannot enter inside, only viewing at the base of the cross. Then stairs going down up to the last station.
Oo. Pero hindi na yun maakitan sa taas kasi
Ginagawa yung elevator. Dati pwede ka pa sa tuktok yan to.
ay, pag nagawa yun,
Malaki ba yan?
Ha?
Mataas? Malaki ba yan?
after 2 years pa na. Oo nga.
Ito malaki.
Ay, swerte nyo pa nga. Ay, ang lilim, Daddy, oh!
Maganda nga, hindi mainit eh.
Hi guys.
Hello!
Tattoo! Tattoo! Tattoo!
Saan tato?
First time niya na, Mama.
Tattoo, oh!
<laughs>
Kanina tinitingnan niya yung tattoo ko eh. Oh, may tattoo ka na ngayon.
Wow!
May pain. Pala mo na sa Baguio ay.
Mama, tingnan mo, Sky, oh.
Boss.
Wait lang!
Boss.
Nasaan yung tumbler namin?
Ayaw kayo.
Ayun na.
Ay, Lira, ikaw naman.
Uy, kawawa naman si Lira.
Tayo pero mga ate magawa kay Sam. Tayo magawa kay Sam.
Yun oh.
Tayo. Bitawan mo si Sam, tayo.
Sige lang. Ako magbibideo.
Ay, hindi! Mahulog ko.
20.
Yung alin, Toy? Ito.
Ito.
Pa!
Ma.
Uy, mahulog yan.
Sa una, medyo kaya mo pa maglakad eh. Tignan natin ah.
Sige, ma, ha?
<laughs> Oo, buhat ko si Sam dito, ma, nung pumunta kami.
Imagine mo ba yung buhat mo kasi Sam? Maliit. Maliit pa si Sam. Oh, ayaw pa magpaano.
Dapat may push.
Mabigat pa yun nun. Mabigat na siya nun.
Iharap mo sa atin, Daddy. Yeah. First time ng mga Thunders, ha?
Huy.
Uy, uy, hindi bata pa. Wala pang 50. Ngayon nakakangiti pa sila kasi paakyat pa eh.
Si Lira, nagtatago naman. Ayaw mong pakita yung big winner.
Ayaw ipakita yung Pipiang.
Magsawa si Samuel magano, takbo-takbo.
Wala, hindi niya na siya makaakyat.
Sige.
Mamaya, magpapabuhat yan.
Ngayon lang siya na, di ba? Second time niya rito.
Binuhat ko ma, kasi hindi kami nag-stroller. Nagsisi kami.
Pero may stroller kami sa sasakyan.
Hindi nyo dinala.
<laughs> Hindi namin dinala.
Hindi nyo binaba.
Pero dati to, pwede mo na dalhin sa sakyan doon sa taas. Kasi may parkingan pa doon eh, makikita mo.
Papasok na.
Ngayon, bawal na. Talagang lakad talaga lahat.
Sayang sila Papa ni next after 2 years pa.
Next. After 2 years.
Hindi kasi hindi mo na maakitan daw yung ano yung
Di, 2 weeks pa bago nila gawin. So, pwede pa natin papuntahin dito sila.
2 weeks sa Tuesday na raw gagawin.
Sa Tuesday na, kuya.
Ah, bukas. Charot lang. <laughs> Wala na.
Hindi ko para. Wala, hindi kasi na, hindi napagod sa Marvin.
Baka gumulong ka dyan.
Pag nagsasakyan tayo dito, hindi nyo naman mai-enjoy.
Hindi ma-enjoy. Ito pala yung cross to, oh.
Kaya yan na yan.
Ayun yung poste ng kuryente.
Yan yung binayaran mo. Ano? Sa...
Yan yung cross ma, oh. Yung poste. Nakatabingi.
Parang yung sa Tagaytay, anak.
Uy, mahulog kami.
Hala, sige hulog dyan.
Kahit dito, mas maganda talaga, hindi na nila pinapapat yung sasakyan.
O to, kasi.
Kasi yung mga marami maglalakad, tapos makakasabay mo,
Kala niyo sa amin na kayo pumunta, hindi kayo na maglalakad.
Maganda rin. Saka maganda to.
Saan kayo
Ito yung paakyat, yung hagdan yung pababa. Kasi dati, yung dati kasi, ang choice mo, akyat ka talaga hagdan to.
mas mahirap yun. Hagdan.
Dito, pwede naman, pero mas gustuin mo ng ano,
Magpababa ng hagdan. Mas mahirap umakyat sa hagdan.
mahirap. Ito at least, ano, slow, ano, maano lang yung slope niya.
Flat ka. Hindi ka mag-aangat. Hindi ka mag-aangat ng paa.
Kaya okay lang din to. Ano, pahinga na. <laughs> Hala. Kamusta ma? Ito interview muna natin.
Swerte pa sila ngayon kasi pala, ngayon Daddy ay March 2. Sa Tuesday, isasara na.
March 4.
March 4. Isasara na yung gawi doon sa may cross kasi i-renovate na yung ano, yung elevator para magamit.
Gagawin na yung ano, para magamit na siya kasi matagal na rin hindi nagagamit yung ano.
Uy! Oh, dali, go!
Beng beng!
Bang, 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 bang! Bang, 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 bang!
<laughs> Eh, totoong ano yan to? Totoong canon nila dati yan.
Hindi, machine gun to.
Ay, machine gun pala. Sorry.
Submachine gun.
Nakalagay?
Dito naman yung nakalagay sa...
Eh, baka sumabog lang. Alis ka dyan.
Dito iniipit yung bala.
Tinan mo yung bang, bang ni Papa Lo.
Dito ata to. To load drill. Ikutin natin.
Oh, dito yun.
At yan, ito pa.
Dito yun na ba?
Bababababab. Ay, to. Tapos pag ganon.
Pa! Tingin ka.
<laughs> Ayos.
Ang init, sunog. Oh, tingin ka.
Yung may ano, langis.
Bang, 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 dali. Bang, bang! Sam!
Ano trigger nito? Ano?
Sam, bing, bang na!
Ewan ko to dyan.
Ito siguro, oh, gumagalaw.
Yan! Oh, di, ano, ano?
O, pang ano to, pang ikot.
Pang-ikot.
May tatlong trigger eh.
Ang bigat to.
Bing, bing!
Gaano kaya kalalaki bala nito?
Ito to. Yung gaano kalaki yung butas nito to. Ito.
200 rounds. 50 caliber.
50 mm, ano,
Mas malaki siya sa 45.
50 square meter.
Isang bala lang doon, laki.
And
Oh, let's go, Totoy!
Psst! Huy!
baka madapa yung
Here lang.
Ang kulit mo.
gumulong.
Huwag ka napalo talaga.
Para kang pag...
Doon pala, doon pala, doon pala. Tara, tara. Come on. Alam, mas malaki yung bing-bing dito. Ayun Ang daming beng-beng doon, oh. Ayun, oh, ayun, oh, laki, oh.
Pag gumulong kang bola ka, tignan mo ah.
Ayun, oh, laki, oh, laki, oh, laki ng beng-beng, oh. Dalawa kayo ni Toto, tsaka ni Papa Lolo. Almost 1 km pala lalakarin natin.
Oo. Be, ito pala yung ancient na ano, tricycle. <laughs> Sinauna.
Ito, mas medyo high-tech na yung submachine gun.
High-tech na. Android 11 na yan to. <laughs>
Updated.
Oh, bog ka dyan, ha? Ala, saan?
Sam, barilin mo yung bundok. Dali. Ayun oh.
Wow! Sino naman ang targetin natin dyan?
Sam, sige, asta ka dyan. Dali. Picture ka ni Mama La.
Updated yan.
Wala. Wala to.
Nilabas lang yan.
Oo.
Napag-isipan lang kanina.
Kakabili lang kanina sa SM.
Kala ko ano online.
Kadating lang sa Shopee.
Pag yan, dumiretso yung anak mo, te.
Taas. Sam. Psst. Ta.
Halika na.
Sana to?
Ano yan to?
Let's go na.
Bataan. Mamaya, pagka tumingin tayo doon, andun yung ano eh.
West Quezon City,
Manila.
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 Ito kasi,
Anong part?
Oh, beng, beng.
north to eh. Nakaharap tayo sa north. Ito yung east. Papunta dito yung pa Maynila, yung dagat.
Beng, beng, beng.
Baka makita natin dyan yung ano.
Walang internet.
Kain tayo dun.
Doon na lang sa baba.
Mahulog ka nga eh.
Yes. Salted caramel. Kung sabi ko, alam ko yun ang gusto mo.
Mahulog ka nga eh.
Saan may Burger King dito?
Aasin mo na sabi.
Ayos pala. Ayos.
Sa Balangan man, pagbaba. Ano.
Alam ko yun ang gusto mo eh. Lamang, initan na ako.
Yung ano, yung Burger King na kinukunain na natin
Dito kasi sa gitna.
Ayan, mami.
nagpara.
Dati to. Sa ano, sa expressway.
Yung may cheese na ano, double cheese.
Mag-download kayo ng Burger King app mamaya para ma-discount.
Pauwi tayo nun to, galing kila friends, di ba? Doon tayo sa expressway, tas puro Mustang. Nakita tayo puro Mustang.
Pag mahulog ka. Sige, naglang kay Papa.
Yung ganda, no?
Sam, look, oh. Ang ganda.
Ayun, Cavite na yan.
Cavite daw. Ah. Yun na ata yung Camel.
Ano yung solar panel yan?
Oh, to. Ay, hindi. Tubig yan.
Tubig ba yan? Para solar panel.
Tubig yan to. Tubig, tubig.
Palay.
Ay, yung highway. Okay, okay, okay. Dun.
Ay, highway.
Yun na yung pag ganun, be. Tapos ito yung pilar.
Highway daw.
Ay, dito muna tayo. Battle of Pockets.
Upo muna tayo, inom. Ay, bang, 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 bang.
Ang init. Init to. Yan man, maganda magpa-picture dyan, oh. Dito, dito sa side, tas kita. Yan, mamaya. Init.
Hindi ka namin makukuha dyan, malalim yan.
Hi guys.
Sit down lang. Oh, drink muna tayo ng water.
Water muna.
Yung water natin, nasaan?
Ito ata.
Tata.
Wow, the sea.
The seas daw. Huwag ka dyan. Nagpipicture.
Ma, tumabi ka dyan.
Bang bang.
Madi.
Bang bang. Momo.
Oh.
Wait daw ho. Yung tubig natin.
Go up, go up.
Oh, go up, go up, go up, go up, go up.
Daming tao ngayon. Beno?
Linggo kasi, Dad.
Pagka ano, maraming sasakyan, malalaman mo eh.
Parang may ilalagay dito, Dad, oh.
Ano, Ellen? Baka ano, be? Shade.
Lalagay siguro may ilaw.
Baka to. Ay, di. Ano rin sa gabi dito? Wala eh. Nakarap. Hala!
Manila na yan, kuya.
Ito po, ma, dito ito kasi pabataan pa to eh. Dito po ang ano.
Ba't natin ito ginawa ng tanghaling tapat?
Wala eh.
Magtatambay lang tayo sa aircon, te.
Hindi ah.
Wala pala. Kasi tubig mo pa. Daddy, video mo kami. Pagod na kami. Ala siya, hindi na mo siya nakahiga. Higa din, higa. Ika, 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 higa, ika. Higa din. Higa. Higa din daw siya.
<laughs>
Pagod na kami.
Ma!
Papala pa.
Ay, hindi ka na, parang hindi na.
Super nice.
Down tayo daw.
Ay, very.
Bilang mo ako kasi ng ano dyan.
Yes. Nang along gusto?
Hindi talaga sa paa.
Saan?
Sa baba, souvenir.
Pababa na kami, guys. See, ganda. Mama.
Napunta na ni mama yung mga ano lang.
Hi. Yo. Hoy, tika, tika. Papala. Hi. Ay, ayan pala, oh. Dikit kayo dito.
Dito, dito, dito.
Ayan.
Yan.
Hindi kita.
Yan, 1, 2, 3.
Video lang yan.
Video na wala.
Video, wala picture? Oo, ito picture. Ala, tsinelas. Ayun, tsinelas. Ayun, green. Sobrang ganda. Picturean mo, pas mahulog yung cellphone mo, mano. Ma. <laughs> Paboritong jombagin. Hawakan mo maigi ang anak mo, daddy. Pababa. Ang bali, ang pakyat pala doon sa kabila. Tapos ang pababa dito naman sa gitna.
Oo, okay. Teka, baka mahulog ito cellphone ko.
Hala, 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 hala.
<laughs> Tama na, ilagay.
Yung mama mo nalulula. <laughs> Nalulula si mama kasi ang tarik naman kasi. Pakita ko sa inyo yung daan. Ah, dito.
Oh, grabe, oh. Buti pinapasok ka, Lira. Diyos ko, nakakarap-tap. Hala, oh, todo hawak naman si mother.
Vlog mo na lang yung pababa.
Ah, sige, sige, ma. Ako nang bahala sa'yo kung wala kang video sa cellphone mo, sa vlog ko, kitang-kita ka.
Ay, ang bigat niyan, kuya. Hawak kayo.
Hawak. Ay, ako palang maano. <laughs> Matatapilok.
Ka na, mabidyohan mo lang si Lorena.
Eh, tumingin ka rin sa dadaanan mo ha.
Ay, anak mo nakangisi nang nakangisi pa.
Yung maglakad di rin pwede.
Hawak ka, Kiki, Andres.
Ba't di ka nagba-vlog, ma? <laughs> Baka mahulog.
Scary.
Oh, di ba mahangin? Kaninang init eh.
Scary.
Ay, ganda ng view, girl. Sarap ng hangin. Sarap ng hangin.
Hindi. Wow!
<laughs> Pag pababa, madali lang.
Ang galing na gano'n sa'yo.
Tsaka, ano, mahangin.
Appreciate niya na yung ano, no.
Kagaya ng pag-akyat namin, parang yung araw tirik na tirik.
Na-appreciate na ni Samuel yung view.
Hindi naman ko ito aakitin mo, di ba? Kasi
Sarado pala yung mga museum nila ngayon dito.
Yan, sarado yan.
Kaya, sayang, di nila makikita nila mama. Pero next time, pagka nagawa na yung elevator ng cross,
Kaya lang yung museum, sarado daw.
After 2 years pa yun.
pag nagawa yung ano, elevator ng cross yan, masarap na lalong bumalik dito.
CR ka na dyan, high-tech.
See?
Di-remote yung CR.
Yun, oh.
Eh,
Alibata nga.
Baybayin.
Baybayin.
ayun.
Baybayin yata salita yun eh.
Hindi, baybayin din tawag sa ganun. Pero iba, yun kasi hindi siya baybayin. Marami kasi
Alibata. Eh, yung Alibaba, alam nyo, yung chicherya. <laughs> Bawal, sayang.
Hoy, apple! Kulay apple ka na. Red apple ka na. <laughs> Red apple ka na. Tatakbo ka na naman.
Sam? Sam, oh, flag.
Marble.
Patayo ka dito, oh.
Ma, picture ka dito, ma, oh, tayo kayo.
Oy, oy, oy. Mataas yan.
Ito yung sabi ko to, oh. Be. To, pag April 9, may program dito.
Ayun o.
Ah.
Anong no? Anong no? Malaglag ka dyan. Malataas yan. Ay, tataas na.
Ka na pa! Hoy! Pagod ka na, boy!
Aray ko. Picture daw kayo to. Halika dito, Sam. Halika dito.
Isa pa malaglag matarik yung hagdan.
Ay, ikaw dito mag-picture sa kanila po. Oh, ako sa anak mo. Alika, alika, alika.
Napagod naman na yung anak mo, be.
Dapat lang yan.
Go, go, go. Sige, sige, punta kayo. Ang ganda ng ilaw. Solar yan, be.
Ayan.
Oo, may panel sa taas niya, sa tuktok. Ah. Cannon! Fire! Boo!
See, see, see? Pwede ito sana, daddy, ang mga ano nila. Lai!
Fire! Sam, tayo ka rito, nako. Punta ka dito, dali. Up, up. Up.
Wala. Hindi naman nagdaan. Sayang na sana sila.